Paano mo na-realize na mahirap kayo nung bata ka pa? Hmm, interesting nga. Paano nga ba? So, by the way guys, have a great day sa ating lahat. So, sa ngayon, sa nakikita nyo, nasa labas na naman ng bintana yung camera natin. Nasa biyahe kasi kami ngayon at bawal naman kami magkuha ng vids, video dito sa loob ng sasakyan. So, yun nga, may pupuntahan kami today at hindi ko alam kung saan na naman kaya kami pupunta at saan naman kayang lupalop kami ngayon gagala. So, yun nga, may nakita ako doon sa TikTok, base doon sa intro ko, paano mo nga ba na realize na mahirap kayo nung bata pa? Hmm, bata ka pa.
May nakikita ako mga sample doon. Katulad lang nung nakita ko yung sabi nung isang ano na nag-post na sila hindi daw sila nakaranas ng hirap kasi kung lahat ng gusto nila ay na, na susunod na kukuha daw nila. Tapos may nabasa rin ako doon na yung pumunta daw sila sa gathering tapos pinaghugas yung plato ng ma- yung mama niya.
Talaga, yung mas tumatak sa akin is yung lack of financial. Yes, lahat naman siguro tayo may mga suliraning pinagdadaanan pero sa iba-ibang paraan. Sa akin kasi, yung tipong may konting pera. Yes, yung, yung pera kailangan ng i-budget yan siya. I-budget siya, dalawang ano, pang-ulam at saka pangbigas. Yung perang pangbigas at saka yung bigas na mabibili ng isang kilo, hahatiin mo pa yan, lulutuin mo pa yan ng hapunan at saka pang umagahan. Pagkatapos ng umagahan, another, ay, maghahanap ka na naman ng para sa pangtanghalian. Nakakaano siya ng gano'n, nakaka-pressure din. Sa, tapos sa school ko noon, talagang napipressure ako kasi sa tuwing meron mga mga P T project niya, hindi ako maka, hindi ako makakapagbigay. Tapos minsan sinisingil ako, hindi talaga ako pumapasok, talagang iniiwasan at tinatakasan ko yun. Yun yun talagang mga tumatatak sa aking isipan. So by the way nga guys, nakarating na kami sa paparoonan namin at ito na nga, nag-umpisa na kami kumain at ito yung pagkain. Tipong parang pumunta lang kayo dito para kumain. <laughs> Maxwell, shout out pala sa nagluto. Ang sarap po na niluluto mo, Dailaja. At saka yung nakikita nyo parang mataas na green, yung tinatawag nila yung pambansang pagkain ata yan nila dito, pero hindi ko alam. Waraga inap yan siya. At saka dun may bas, may bechamel sila. I mean macaroni bechamel, hindi ko hindi ko yun gusto. Sa habang nag, nagkumakain kami doon, panay chika din kami dyan. <laughs> Pero Pepsi talaga yung ano ko dyan eh, ang sarap. Ang sarap na pagkain nila, lalo na yung rice, binanatan ko rin siya. Ang sarap lang ng pagkain dito. Yung tipong busog na busog talaga ako. Naubos ko ba naman yung isang plato. So, salamat Dailaja. Thank you sa pagkain mong masarap. So, yun guys. Ang mali maliit nating kwento. Hanggang dito na lang muna tayo. Love you all!